Magandang gabi po mga kabagis. Ngayon po ay meron tayo sibuyas dito sa harap. Sibuyas po. Lagyan natin ng asin. Medyo ano po kasi mga kabagis, Paka, pakiramdam ko ay ako'y sisipunin. Eh hindi pa naman po, hindi pa naman po tayo naantok. Ito pong sibuyas mga kabagis yan, ano, na nalaman ko na ano, nakaka nakakagaling ng ano, nakakapagpahinog siya agad ng sipon. Pagka ikay inuubo, yung medyo tuyo-tuyo ang lalamunan mo, tapos lagi kang bahin ng bahin. Ito mga kabagis, sibuyas. Masarap po, masarap. Habang tayo nanonood ng live ni Sir J, gawin natin libangan yung ano, pagkain ng sibuyas. Masarap po mga kabagis. Medyo mahanghang siya. Ilagyan natin ng asin, di mahanghang na maalat. Kaysa po tayo bumili ng mga gamot na nabibili sa botika. Ito pong sibuyas yan, ano, napakalaking bagay din. Wala pang side effect sa ating katawan. <coughs> Yan, may, may upo ako mga kabagis. Ang ubo, ano, parang kapit na kapit siya. <clears throat> Ayun, sigurado po bukas lalabas yung mga ubo-ubong yan. Dahil kinakain na natin ang sibuyas. Medyo ano po, medyo mahanghang siya. Pero masarap. Parang nanonood dito sa ano ng ilong. Hindi pa naman tayo naantok, gawa na tayo narito pa. Nanonood tayo. <laughs> Hindi ba kita si Sir J? Oh, yan. Oh.
Nasa inyo po mga kabagis kung gusto nyong ilagay toyo. Pwedeng toyo, pwedeng asin. Wala nga lang pong kalamansi, dapat eh may kalamansi. Pero wala. Kaya sibuyas na lang. Yung pong ginayat nating sibuyas mga kabagis, hindi naman siya itong kalakihan. Ito pong lakang ito, ikaapat na parte yan. Mahanghang na maalat. Ay, subukan nyo mga kabagis pag yung masama ang pakiramdam nyo. Pagka yung parang ang lalamunan nyo natutuyo, tapos kay ramdam nyo sisipunin kayo. Sibuyas lang po mga kabagis. Eh, pagka hindi ka na ng sibuyas, di inom na kayo ng gamot. <laughs> May harang mga kabagis, may harang.
Ayoko nga.
Si Missus po takot. Takot si Missus sa camera. Mga kabag, mga kabagis, naubos na po natin, oh. Wala nang laman. Malaman po natin bukas kung anong mangyari sa ubo natin. Talagang ano po eh. Masama ang pakiramdam ko sa aking lalamunan. <clears throat> Ayun mga kabagis, hanggang dito na lamang po at uh, sana'y, sana'y subukan nyo. Pagka yung kayo nakaramdam ng masamang pakiramdam, para kayong sisipunin, para kayong uubuhin. Subukan nyo po. Kumain kayo ng sibuyas. Hanggang dito na lamang po at uh, maraming maraming salamat. Ito ang inyong abang lingkod, Tatay Nitox Moto. Uh, magandang magandang uh, araw, magandang gabi po sa lahat ng manonood.